Ano nga buhay ng caregiver? <clears throat> Ito ang buhay namin. Pasok na tayo sa work. <clears throat> Pasok, pasok na ulit. Walking, walking. Pasok na tayo sa trabaho. Inagahan ko guys, pumasok kasi ayoko yung papasok ako sa trabaho na late. Gusto ko maaga ako pumapasok sa trabaho. Nakakahiya kasi pag late. Kaya ganyan, maaga ako umalis. Maaga akong umalis. Ano nga buhay ng caregiver? <clears throat> Ito ang buhay namin. Ang aga kong dumating. Maaga akong umalis sa bahay. So, maaga rin akong dumating. So, ayan. Hindi ako naghahabol sa oras. Yun ang maganda. Hindi mo na kailangan maghabol ng oras. So, alas 7 ang pasok ko. 5:45 ng hapon, andito na ako sa subdivision. Ang aga mo, girl. <laughs> Aga yarn. O, di ba? Siyempre, magre-retouch-retouch muna tayo bago tayo pumasok. Ito yung tsura ko, day. Kasi ano siya, ginawa ko, pumasok ako ng maaga ngayon kasi pag nag-aangkas kasi ako riders. So, parang ang laki ng pamasahe.
So, lugi ako sa pamasahe. So, ginawa ko, commute ako. Malapit lang naman pala. Alam mo na pag first timer ka dito sa lugar na to, at doon lumalabas yung katangahan mo, girl. <laughs> So, yung pagiging engot-engot, lumalabas na. Kaya, alam mo na, kailangan natin pumasok ng maaga-aga para next day, alam mo na yung oras, alam mo na yung way kung saan ka tutungo. Hindi mo na kailangan manawagan sa radyo kasi nalaligaw ka pa. So, ayan guys, nandito na ako sa subdivision. Napawisan ako, grabe. Ang aga. Wala pang 6, grabe. <sighs> Pahinga muna ako dito sa labas. Ang aga ko, grabe makarating. Nandito na ako sa subdivision. So, ang pasok ko is 7. Wala pang 6. <laughs> Ang aga-aga mo yarn. So, ayan guys. Dito tayo. Sa subdivision. Grabe, ang dami ko na palang oban. Yan yung pagkakalatang gurang ka na, gurang ka na. So, ayan, yun ang buhay caregiver. Yan, kami mga caregiver. Yan. Duty-duty kung nasaan ang pasyente. Doon kami tatapon. So, diba? Ang ganda ng mga bahay dito. Bye-bye! Bye everyone! Uwian na tayo. Tapos na yung duty, so uwian time. Oh! Bye guys! Uwi na tayo. Uwian na, uwian. Bye! So, yan. Di natin ang alam ang subdivision to. <clears throat> Tayo, uwian na tayo, guys. Tapos na yung duty-duty. Mamayang gabi naman uli. <clears throat> Bye everyone! Uwian na tayo. Tapos na yung duty, so uwian time. Ah! Bye guys! Uwi na tayo. Uwian na, uwian. Bye!